Ang unang estasyon, ang huling hapunan.
Ano pat si Hesu Kristo, lubos ang sinta sa tao at sa lahat ng katoto. Nangusap nagpanibago na ang winikay ganito, ang sino mang makakain ng katawan kong habilin at ang dugo ko'y inumin, siya nga ay nasa akin at ako'y nasa kanya rin.
Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesu Kristo.
Sapagkat sa pamamagitan ng iyong banal na krus ay iniligtas mo ang sandaigdigan.
Ang salita ng Diyos mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Ito ang aral na tinanggap ko sa Panginoon at ibinibigay ko naman sa inyo. Ang Panginoong Hesus, noong gabing siya'y ipagkanulo, ay dumampot ng tinapay, nagpasalamat at pinagpira-piraso ito at sinabi, "Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin." Gayon din naman, nang matapos maghapunan, hinawakan niya ang kalis at sinabi, "Ang kalis na ito ang bagong tipan na pinagtibay ng aking dugo. Tuwing iinumin ninyo ito, gawin ninyo bilang pag-aalaala sa akin. Sapagkat tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at iinom sa kalis na ito, ay ipinahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa muling pagparito niya.
Panalangin. Panginoong Hesus, sa iyong pag-ibig sa amin, ginawa mo rin ang iyong sarili na tinapay at alak upang maging aming pagkain at inumin. Turuan mo ako na maging tulad mong tinapay at alak na iniaalay bilang handog sa Diyos at sa mapagpakumbabang paglilingkod sa kapwa hanggang sumapit ang aking pakikibahagi sa pagkain ng buhay na walang hanggan. Magpakailanman. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara nung sa unang-una, ngayon magpakailanman at magpasawalang hanggan, siya nawa. Maawa ka sa amin, Panginoon. Maawa ka sa amin.
Sa amin.